Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Pinangunahan ni Ozamis City, Misamis Occidental Archbishop Martin Jumoad ang pagsagawa ng Holy Hour and the Sacrament of Reconciliation nitong nagdaang Agosto 7, 2025 na naglalayong maibalik ang dignidad at kabanalan ng St. John the Baptist Parish sa bayan ng Jimenez, Misamis Occidental matapos itong ipasara ng Arsobispo nitong nagdaang Agosto 5 taong kasalukuyan dahil sa ginawang paglapastangan ng isang babaeng vlogger sa Holy Water Font ng simbahan. Katuwang sa Arsobispo sa pagsagawa ng taimtim na panalangin at gawain ang mga kaparian sa Archdiocese of Ozamis City. Nanawagan din tuloy ang Arsobispo sa mga mananampalatayang Katoliko sa lugar na makibahagi sa Acts of Penance upang humingi ng kapatawaran matapos ang naging paglapastangan sa kabanalan at kasagraduhan ng simbahan. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala sa